Ayan guys, titingnan na natin yung itlog. Kung ilan. Kasi kahapon nandoon yung inahin. Wow! Daming itlog ni Chicken Chicken. Ilan itlog niya? Ilan itlog niya? 2, 4, 6, 8, 10? Tama ba yun? 10 ba? 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nga. 10 yung itlog ni ano, kakatuwa. Oh guys, nakita nyo na yung itlog? Ayan oh. Kahapon di natin nakita. Kakatuwa naman, nandito sa batang. Oh. Ang mahabang kahoy, nandyan siya oh. Tapos yung itlog nandun sa loob. Ang bait naman ng chicken. Ng itlog dito. <laughs> O, yan lang guys. Bye-bye.